Magandang umaga, narito na mga balita sa inyong P R T V Newsbreak. Naniniwala si Bicol Saro Party List Congressman Terry Ridon na karapatan ni Davao City Congressman Paolo Duterte na humirit ng travel clearance para sa dalawang buwang foreign trip. Ayon kay Ridon, dapat na manatiling fully accountable ang mga mambabatas sa mga investigative bodies na humihimay sa irregularidad sa flood control projects. Lumutang sa social media ang umano'y pagpapaalam ni Duterte kay House Speaker Faustino Dy the third para sa biyahe sa abroad sa iba't ibang lugar. Nitong nagdaang Huwebes, hindi sumipot si Duterte sa Independent Commission for Infrastructure para sa investigasyon at uh, sinabing wala itong jurisdiksyon sa kanya. Tanging si Majority Leader Sandro Marcos ang humarap sa I C I. Para kay Ridon, dapat handang humarap ang investigasyon ang mga mambabatas lalo na kung kailangan. Aprobado na ng Civil Service Commission ang pagkakaroon ng hanggang limang araw na wellness leave sa mga kwalipikadong opisyal at empleyado ng gobyerno. Ayon kay C S C Chairperson Marilyn Barua Yap, ito'y bilang suporta sa Mental Health Act. Ang wellness leave ay may kaugnayan sa kinakaharap ngayon ng mga manggagawa sa gobyerno. Maaring gamitin ang wellness leave hanggang tatlong magkakasunod na araw sa bawat pagkakataon o sa magkakahiwalay na araw. Inirekomenda ng Department of Justice sa paghahain ng twenty-six counts of kidnapping kay businessman Charlie Atong Ang at dalawampu't isang iba pa. Kaugnay sa umano'y involvement ng mga ito sa mga nawawalang sabongero. Ayon sa panel of prosecutors, nakitaan ng ebidensya si Ang at iba pang respondent. Kasong kidnapping with homicide at uh, kidnapping with serious illegal detention ang kakaharapin ng mga suspect. Dismiss naman ang sa aktres si Gretchen Barretto. Pero kung may maging ebidensya laban sa kanila, ay maaari pa ring kasuhan. At yan ang mga balita na kalap ng inyong P R T V Newsbreak. Live kami sa free-to-air, Beam Channel thirty-one, Cignal Channel thirty-one at sa YouTube. Tumutok din sa aming social media accounts sa Instagram, Facebook at TikTok sa at P R T V Prime Media. Ako po si Maan Macapagal. Magandang umaga.